Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel, I'm ANDYS Vlog. Naku, matindi, mainit na naman mga kaibigan. Ito ang ating tatalakayin tungkol dito sa very controversial na pagpanaw ng batikan na aktor na si Ronaldo Valdez. Maraming lumalabas sa investigasyon na anggulo, lalong-lalo na ho ang mga pananaw public opinion ng taong bayan nang dahil lang po sa video na lumutang mga kaibigan. But sa puntong ito ay gusto kong ibahagi sa inyo ang nilalaman ng video na ito. Naku po, magugulat kayo. Tukoy na ang may kaugnayan di umano sa usapin dito ho sa kaso na yumao si Ronaldo Valdez. Mga kaibigan, alamin po natin, samahan niyo po akong panoorin. Sino nga ba itong tinatawag na tukoy na ito? Ang kabuang istorya ho, mapapanood natin dito sa video na ito at pagkatapos ho, ay magbibigay tayo ng kaunting public opinion. Samahan niyo po ako, mga kaibigan.
A- alam mo yun, hin- hindi kami, hindi pa nakakahinga, hindi pa, na-shock pa nga eh. Tapos meron na naman suntok na ganito, na parang hindi pa kami nakakabuelo, meron na naman ganito. Paano na I mean, hindi, we cannot properly grieve. Hindi namin kung ano yung uunahin. Kasi Janno ngayon, ah, I know the family of Janno left for abroad. They left for Japan today.
Sinibak naman ng Quezon City Police District ang hepe ng Galas Police Station. Kasunod po yan ang pagkalat ng maselang video ng namayapang aktor na si Ronaldo Valdez. Umapila rin sila sa publiko na tigilan na ang pagsishare ng nasabing video. Report mula kay Mark Gabriel.
Kumalat sa social media ang video na kuha ng mga first responder sa bahay ng pumanaw na aktor na si Ronaldo Valdez. Umani ito ng samot-saring reaksyon sa netizen. Ang Philippine National Police, ikinalungkot ang pagkalat ng nasabing video.
This
Is a regrettable incident, sir, na hindi dapat po ito nag, ah, kumalat po sa social media. Kung ito po ay uh, kuha ng isang ah, yung ating mga police responders po for for documentation purposes, wala sana pong naging problema. But ah, since kumalat po ito, ay ongoing po yung ah, investigation po ng ah, Q C P D.
Dahil dito, sinibak sa pwesto ang dalawang tauhan ng Galas Police Station na may kinalaman sa nag-leak na video. Mahaharap sila sa kasong paglabag sa data privacy law at kasong administratibo na irregularity in the performance of duty. Nirelieve din ang kanilang hepe na si Police Lieutenant Colonel Reynante Parlade dahil sa command responsibility. Pinag-aaralan ding kasuhan ang tatlong sibilyan na nakitang nag-share ng video.
Gusto kong kuhanin itong pagkakataon para manawagan din doon sa mga kababayan po natin na refrain from ah, sharing po itong ah, very sensitive na video po na ito. Ito it was not intended na i-share po kasi let us respect po yung privacy ng uh, mga biktima po at ang kanyang pamilya.
Well, ako, per- personally, personally, I was so disgusted. Kaya nga, di na ako nag-isip talagang, alam mo talagang, I was so emotional. Because I cannot really comprehend.
Hmm.
May mga taong kayang gumawa nun. Kayang mambastos, kayang, alam mo yun, it's beyond my comprehension.
Mm.
Ano, para ba saan yun? Sa konting pera? Para lang sumikat? Para lang okay? Papogi points kami, meron kaming video nito. Eh, hindi ko maintindihan ano yung benefit na makukuha nila dito. Sa isang napakabuti at napaka-brilliant na tao na si Ronaldo Valdez.
Totoo.
So sa, sa kahit na kaninong tao, masakit yun.
Mm.
More so, doon sa taong ang taas ng tingin mo at respeto.
Mm.
Diba? We, we, we want our departed loved ones na they'll be up there, no? Na hanggang sa huling sandali gusto mong i-reminisce yung mga masasaya at yung mga magagandang alaala. Tinake nila yun.
Oo. Mm.
Actually, actually, like, guys, yeah.
Janela. Mm, sige go, go anak, oo.
Like, kasi ano po eh, kahit po yung ni-request niya po, tal- ni-request po talaga na walang public viewing po, talagang gusto po ng pamilya, wala talagang ah, malalapit lang po talaga na kamag-anak na gano'n. Kahit na alam po namin ang daming gustong makiramay.
Nagpapaumanhin po ako on behalf of the Gibbs family. family. Um, pero mas matindi tong balik. Alam mo yung hindi na nga kami nag, hindi na nagpa-public viewing tapos ganito pa yung nangyari.
Mhm.
Ang pangit eh.
Kami
Ang pangit talaga, sobrang bastos.
Totoo.
Nakipag-ugnayan po ako kay, I think his lieutenant, um, I don't know the exact, his exact position, no, but he's also a good friend of, uh, of uh, Ronaldo Valdez, si Jojo Savares. So he, he volunteered for, uh, with me the information nga to si P B General Red Maranan of District Director ng Q C P D. Eh talagang sinibak na tong sa pwesto. Kasi kami sobrang dalawang araw lang kami magluluksa eh, and a- alam mo yun, hin- hindi kami, hindi pa nakakahinga, hindi pa, na-shock pa nga eh.
Tama.
Tapos meron na naman suntok na ganito, na parang hindi pa kami nakakabuelo, meron na naman ganito.
Mm.
Paano na kami, hindi, we cannot properly grieve. Hindi namin kung ano yung uunahin. Kasi Janno ngayon, ah, I know the family of Janno left for abroad. They left for Japan today. So nakaschedule na talaga yun. It's also good for them na,
Mm, pansamantala.
yeah, I'm also leaving tomorrow for abroad also.
Mm.
Kasi it's just too much. It's just too much.
Okey.
And, and I, I'll be waiting for the, for the decision, of course, ng kanyang anak na si Melissa at si Janno. No? Ayoko pangunahan yan.
Hmm.
Kung ako ang masusunod, by all means, by all means.
Ah.
But I don't have the legal right to do that. But I'm also happy na, na, na ano na to.
Okey.
But you know, the damage has been done already.
Tama, mm, mm.
Isipin mo, wala na eh. Paano ba mabubura yung ganon, di ba? Kaya post ako talaga ng post ng mga pictures ng video kasi even yung huling-huling Lifetime Achievement Award niya for P M P C and uh, uh, Nora Aunor, kasi ginawa yun sa ano eh, uh, online lang.
Oo.
So hindi napakita dun sa mainstream. So pinost ko po yun kasi gusto kong hanggang sa huling pagkakataon na sandali ng buhay niya, gusto kong maganda yung tingin sa kanya. Hindi dahil di niya deserve yun, napakabuti niyang tao.
Oo.
Ang daming nagmamahal kay Pepe.
Totoo yan.
Sobrang daming nagmamahal.
Sobra.
Okay, alright. Shoutout po sa may-ari original ng uh, video na ito at uh, ipahintulot po ang paggamit ng inyong uh, video clips. Okay, nandito po tayo at uh, Alam niyo ho, ay uh, tayo ay nagbabatay dito sa ruling ng video na ito. Kaunting uh, public opinion lang po dahil ayaw ko muna magbigay ng kaunting komentar, ng komentaryo dito na diinan. Dahil alam niyo, ngayon ay nagdiriwang ng Pasko. Ha? Ay uh, tayo po ay nangingiling din. But uh, ito lang ang masasabi ko dito. Ay uh, kung ano man ho ang mga sinasabi dito sa video na ito ay nirerespeto po natin, katulad do ng explanation nitong manager po ni uh, Ronaldo Valdez na itong makikita nyo po sa video na <laughs> nagsasalita. Nirerespe-, nirerespeto po, da, irespeto po natin kung ano man ang kanyang mga sinasabi dito. Dahil uh, tama nga po ang mga sinasabi niya, kailangan po ng uh, respeto doon ho sa ika nga po uh, pagka, pagpanaw ng kanyang hawak na si, ito ang manager eh. Ah, itong uh, uh, si Jamela, Ma'am Jamela. Maraming salamat po at nirespeto po namin ang iyong mga salubin. But sa puntong ito, ano man no ang lumabas sa investigasyon, dahil nangako po ang P N P ay uh, maglalabas ng uh, ika nga po'y uh, kung ano man ang nangyari sa investigasyon na ginagawa nila ay irespeto po din natin. Ha? Ay maganda po yung sinabi niya, respetuhan. Hmm. Katulad nga po na nga sabi ko, hindi na po muli ako magbibigay ng anumang komentaryo. Ay, may nakalimutan pala ako. Ay, uh, katulad nga po ng nasabi ko, ay ano dito? Um, nawawala tuloy tayo. Ika nga po itong uh, tukoy na. Ayan, usapan tukoy na. Yung po sinasabi natin, tukoy na, alam na, ay itong nagpakalat po ng uh, video. Baka po kayo ay na-misinterpret. Ito po ay uh, sangkot dito ho sa usapin na pagpanaw na ng uh, batikan na aktor na si Ronaldo Valdez ay tukoy na po ang uh, may dalawang sibilyan na ika nga po ay uh, handang uh, kasuhan nito hong uh, ika nga po ay uh, pamilya ng yumao na si um, ano to, Ronaldo Valdez, mga kaibigan. Ay, medyo tipid lang. Tuloy na paparami ako. Yun nga ho. At abangan po natin ang uh, susunod na kabanata dito. Pasensya na po kung tipid ang aking mga komentaryo dito. Dahil alam niyo, ay ngayon po ay araw ng Pasko. Ang sasamantalahin ko na po ang pagkakataong ito. Maraming salamat po sa inyong lahat at uh, sa lahat po na nagdiriwang ngayon ng Pasko, Luzon, Visayas, Mindanao, Japan. Ha? Nako. Mm. At uh, saan man sulok ng mundo po kayo naroroon. Shoutout po sa lahat ng uh, taga-Japan, kapwa natin Pilipino na ika nga po napakababait, ano? Na? Basta lahat po ng uh, O F W saan man sulok ng mundo kayo naroon, enjoy po sa pag-celebrate ng uh, ika nga po ay uh, Pasko. Maraming salamat po at pagpalain po tayo lahat. Diyan po sa comment section ay uh, pwede po kayo mag-iwan ng anumang public opinion. Abangan po sa susunod nating vlog ang mga latest update ho tungkol dito kay Catherine Camilon na pagkawala. At siyempre, samahan niyo din po ako dito sa ika nga po mga katanungan na naiiwan tungkol dito sa lumabas na video na very controversial. Big question ho ang ika nga po na habilin dito. Full story ho sa mga nasusunod nating vlog. Maraming salamat po. Merry Christmas, Merry Merry. I love you all. Palakpakan. Bye-bye. Pagpalain po tayo lahat.